Here. Dumating dito yung tatay ko. Isa sa mga syempre importanteng tao sa buhay ko. Sobrang importante nito sa akin dahil ito ay nagbibigay ng lakas sa akin. Isa sa mga nagbibigay ng lakas sa akin sa loob ng bahay.
Lou, handa ka na?
Yes po, kuya.
Maliban sa task at pakikisama, ano pa ba ang ipinakita mo sa loob ng bahay ni Kuya para masabi nila na deserving ka na maging Big Four?
Para sa akin po, siguro yung fire, yung burning desire ko po para ipakita talaga kung sino ako, pakilala ko sa sarili ko at sa maraming tao kung sino talaga yung Lou. Kaya ako pumasok dito dahil gusto ko pang malaman kung ano pang ibang kaya kong gawin at wow.
You're not as answering the question, Lou. Was, was that question hard?
Oo, teka lang.
Baka wala, kaya walang masabi.
Oh, yun nga.
Kasi kung meron, masasabi agad yun eh.
Oo nga eh.
Oo.
Di na kailangan mag-isip.
O di kaya nagpipigil ulit?
Hindi yun. Alam kong may point ako at alam kong alam niyo yun.
Ano nga yun?
What's the point? Hindi namin ma- maintindihan eh.
Hindi namin maintindihan.
Why do you deserve to be part of the Big Four?
Yun nga, kailangan mo.
Quality, anong quality mo?
Yung pagpapahalaga ko sa pamilya ko.
Hmm?
Naipakita mo yun sa bahay ni Kuya?
Sobra.
Paano?
Sila yung pinaghuhugutan ko ng lakas. Alam kong lahat ng tao nandito, isa yon sa mga influ- ang inspirasyon nila para makatungtong ka, makaabot ka sa dulo.
Pag pagpapahalaga para sa pamilya, kamo. So, there are things, there are issues na nandun sa loob ng bahay. You think that they're proud of you for doing that?
They're very proud of me.
Yung nangyari na ah, parang more than a couple yung ginawa ninyo.
Alright. Yun, yung, yung part na po yun.
You think na, na nasaktan sila noon? Hindi ba sila nasaktan?
Siyempre po nasaktan sila.
Still proud pa rin sila sa'yo noon?
They're still proud of me.
Bakit? Bakit kamo?
Whatever I do, because I'm their daughter.
Si Joaquin naman ang sunod na nagtanong kay Lou.
Ang assessment ko sa'yo bilang housemate ay P P P. Pebebe, plastic, at play safe. Pinakita mong substance at nagre-rely ka sa pagiging pretty mo na you, you, hindi ka makaisip kaagad ng sagot kanina kung ano yung, maliban sa pagiging gana-, ganda mo, because being pretty is not a personality, Lou. And kulang yung pinakita mo substance. And plastic dahil palagi kang nagba-backstab ng iba, katulad ko, katulad ni Ate Grace, and marami pang tao. Ano masasabi mo tungkol dito?
Safe naman kasi never ka nagte-take ng risk. So, ano masasabi mo tungkol dito?
Hindi ako nagtitake ng risk. Okay. Pabebe. I'm just being me. Pabebe, sige. Okay, go.
Do you agree with that?
Yeah? Okay, go. I can be pa- pabebe <laughs> whenever I want to be.
Okay. So you're okay with you being pabebe and not showing substance. You're okay with that?
Oh, I have substance. I know that in myself. I don't have to prove that to anyone else.
Ano yung substance na yun?
No, but that's the point of this, Lou, proving it to other people if you want to inspire others, diba? Gusto mo ipapakita yan sa mga tao na hindi ka lang yung modelong maganda at nag, naghaharutan sa isa pang modelo.
Hindi kailangan pag-isipan kung ano yung nasa puso mo. Oo.
Hindi ako makapag-isip na nakatingin sa inyo. Lahat.
Ay, ibig sabihin, plastic ka sa amin.
Okay, go!
Kasi plastic ka sa amin kasi hindi mo sinasabi yung
Oo nga eh.
Ano yung ipinakita mong substance, Lou?
Hindi ka makapag-isip.
Kasi lagi siya nag-iisip nang wala tayo.
Oo.
Doon niya napapalabas yung, yung galit niya, yung insecurities niya.
Yeah, sabi mo, hindi ka makasabi sa harap namin.
Oo. Yun yung personality niya.
That's why you backstab people and people bebe in front of people, but when you're behind their backs, that's when you backstab.
I backstab.
Yes, you did. Tell me you didn't backstab me, Lou.
Wag ako. I did a bit just because I know I can't tell you straight because I'm scared how you'll react. Because takot ako, alam kong marami kang, alam, alam kong marami kang pinag-iisipan. Kahit hindi mo sabihin sa akin, marami akong kaibigan naging tulad mo.
Diba sa Ate Mary Grace? About sa cleaning na yun.
Paparinig siya ng paparinig. Hindi na lang niya sabihin.
Ayoko na lang mag-start.
Kasi nakita ko yun eh. Kung paano mo ako inirapan.
Alam.
Kuya, pag may time kayo, mag sabihin mo sila maglinis ng kwarto niyo.
Dahil sanay ako nung dati sa bahay na hindi talaga ako naglilinis.
Bakit mo kailangang masamain yun ang sinasabi ko at kailangan maging yun ang reaction mo?
Yun yung time Yun yung time na yun, Ate Mary Grace.
Na?
Alam ko yun ni Ate Mitch. Na, hindi ako nasanay sa bahay na iba ang nag-uutos.
Ngayon, ang tanong doon ha, bakit mo hindi sinasabi sa, kagad sa tao? Bakit sa, sa iba pa?
If you can't answer the question, you have to press the button.
Kasi no, ako- Ganyan ka, backstabber ka din.
Okay.
Backstabber ka ba o hindi? You have to answer the question.
Hindi ka backstabber.
Kung backstabbing yun, backstabbing, ayoko makasakit ng tao.
Yun nga.
Mas masakit after.
Hindi, Hindi dahil nagiging play safe ako.
Pero
sanay ako na sa akin ko lang sinasabi, iniinda ko lahat ng sakit, wala akong ibang pinagsasabihin, mas maski pamilya ko.
Okay, wait.
Kaya mas okay sa'yo tawagang backstabber kaysa makasakit ka ng damdamin kasi ayaw mo mag-confront?
Yes.
Why not?
Ah, hindi pa kapakatotoo yun.
Bakit ka nagbabackstab?
Na,
Ba't di niya sabihin ngayon yung sama ng loob niya sa inyo?
Oo nga eh.
Dahil sa totoo lang, feeling ko hindi niyo ako kinakilala, kinikilala bilang tao.
So, deserve mo ba maging Big Four? Kasi, di ba, nasabi mo kanina, mas pipiliin mong magtawagin kang backstabber basta wag lang makasakit ng iba. So, that really means, yun yung pinakita mo sa loob ng bahay and deserving ka na maging Big Four.
So, that answers the question also na yung nasa Big Four, backstabber.
Housemate sa bahay ni Kuya.
Yes. Lalo na yung last na challenge na ginawa ko, pinakita ko na hindi ako susuko, hindi ako mag adjust dahil alam kong pare-parehas kami ni Kuya Yamyam, ni Andre. Alam kong sobrang importante nila sa akin, pero sa dulo, alam kong sinikap ko na makaabot sa dulo.
Ano ang relationship status niyo ni Andre?
Wala pa rin.
Wow.
Hindi kayo official.
Wala pa. Di pa rin kayo.
For me, we are. We act like it.
Pero walang label.
Okay lang sa'yo yun na nag naghahalikan kayo ng walang label?
Yun na. Ito na yun. Sabi ko sa'yo, magtira ka
Honestly, for me, kahit paglabas na namin, alam kong hindi magbabago yung yung pagtingin ko sa kanya, yung pagtingin niya sa akin.
pagtingin mo sa kanya.
So,
That, that's not what I said.
You love Andre?
Love?
Love mo siya?
Love?
Sinabi niya eh.
Did you, did you say yes? Say yes or no?
Do you?
I'd say yes.
Pero hindi ka love ni Andre.
Like ka lang niya.
Like lang.
I know, he he does. I know that's what he says. And, and maybe nasobrahan or something, ako yung one-sided.
Oh, girl.
Paano nakaka-apektuhan yung mga ibang housemates dahil sa relationship?
Ayaw namin ipa-feel, lalo na sa ibang mga housemates na mas nagsispend time kami with each other.
Pero alam mo bang naging insensitive ka doon? Kasi ilang beses kang sinabihan ni Yamyam about doon pero never mo silang pinakinggan?
Alam ko, I guess I was insensitive.
Ginawa mo si Andre priority over sa ibang housemates. That's why gradual yung pag-adjust mo sa iba.
Mahal ko silang lahat.
Mm-hmm.
Oo nga, but priority mo si Andre over sa iba.
Sa salita.
You wouldn't know that.
Paano ka nagiging magandang halimbawa sa taong bayan kung ang pinapakita mo lang ay ang pagiging clingy mo at walang tigil na P D A with Andre sa loob ng bahay ni Kuya?
Hindi ko alam kung yung nakikita ng ibang tao.
Hmm.
Bakit lahat ng tanong kay Andre?
If you don't want to answer the question, just press the button.
Sa tingin mo, ma- mahal, mahal, mabuting ehemplo ba yan sa taong bayan?
Hindi.
Hindi.
Oo. Bakit pa rin pina-
So deserving ka pa rin ba?
Yes, I'm still deserving.
Maging harder and harder lang.
Dahil sa akin, nagpakatotoo pa rin ako. Nobody's perfect.
Maya-maya pa,
Lou, tapos na ang pagtatanong.